Basta ng babaeng ito na tumatakbo palabas ng City Hall. Maya-maya, sumilong muna siya sa isang poste. Pagkalagpas ng jeep, tsaka siya tumawid ng kalsada. Habang matagal sa pagtawid ng babae, siya naman bilis ang dating ng bus na bumundol sa kanya.
Malakas po yung impact ng ano, dahil pagkabangga po sa kanya ay pumalo pa yung kanyang kaliwang ulo doon sa bus bago pa po siya tumilapon.
Hindi raw nakita ng driver ng bus na may tumatawid sa mismong pedestrian lane.
Malayo po yung tingin niya sa may harapan po ng simbahan kasi andun po yung bus stop.
Agad na naisugod sa ospital ang babae at nabuhay. Naareglo naman ang kaso at sinagot ng kumpanya ng bus ang pagpapagamot sa biktima. Sa Dasmariñas, Cavite pa rin, isang bata naman ang makikitang tumatawid ng kalsada. Tuloy-tuloy lang sa paglalakad ng paslit at hindi niya nakita ang tricycle na paparating. Buti na lang ang driver nakapagpreno agad.
Nakalingat po yung magulang ng bata na nakatawid, kaya po nabigla rin yung tricycle ng driver ng tricycle. Kaya po nadali niya.
Bukod sa gasgas, wala nang iba pang sugat at tinamo ang bata. Ang video na ito, nakuha na naman sa intersection ng Aguinaldo Highway at Danyo Street. Ang kotse nag-full stop. Ang motor naman na nakasunod sa kanya, mabilis ang takbo. Kaya naman hindi niya nasabayan ang paghinto ng kotse at sumalpok sa likuran nito.
Hindi niya na nakuhang makapagpreno. Hindi na kumagat yung kanyang preno. Kaya po siya ay dumiretso na doon sa kotse.
Sa pagsemplang ng rider, siya naman dating ng mga kasamahan niya. Ang mga kasama agad rumesbak sa driver ng kotse at nakipagtalo sa kalsada. Pero hindi rin nagpaareglo ang dalawang kampo. Sa parehas na kalye, SUV naman ang binangga ng isang kotse. Beating the red light ang violation ng driver ng kotse. Kaya naman ang SUV na nasa tamang linya, tinamaan din ang unahang bahagi.
Wala pong nasaktan doon sa insidenteng yon. Yun nga lang po, may malaki po yung damage sa magkabilang sasakyan.
Sa huli, nauwi ang parehas na driver sa istasyon ng pulis at doon na nag-usap hinggil sa kaso. Bukod sa mga pangunahing kalsada at intersection, plano rin lagyan ng kamera ng lokal na pamahalaan ng mga footbridge o tawiran. At ang paglalagay ng CCTV, ginawa ng batas sa Dasmariñas.
Nagpasa na rin ang aming Sangguniang Panlungsod members ng ordinansa na ang mga business establishment sa amin, lalong-lalo na yung mga bangko, ay kailangan merong CCTV at saka yung mga dormitory sa amin, kailangan din may CCTV.
Ayon po sa Transportation Science Society of the Philippines o TSSP, isa sa pangunahing dahilan ng aksidente ay ang tulin ng pagpatakbo ng mga sasakyan.